Okey.
Dok, paano naman po yung sa mga resolutions naman na unrealistic? Ano naman yung mga risk pagka hindi nga tama yung pagse-set natin ng mga resolutions natin na every year laging kumbaga parang sa sarili mo nadi-disappoint ka kasi ano ba yan, every year ko na lang ginagawa 'to tapos hindi ko naman na-achieve. Ano yung risk na laging ganun na dahil nga unrealistic po yung
Okey. Siguro ang hirap kasi 'pag sinabi natin napaka-delusional din natin sa goals natin, eh.
Mm, hmm, delulu.
Like halimbawa kung two hundred pounds ka tapos gusto mo maging one hundred twenty, pero wala kang ginagawa.
Mhm.
Oo nga.
<chuckles> So, siguro pagdating sa ganyan, malaki ang factor na meron kang kaibigan na
Mm.
Mhm.
masasabihan mo ano yung mga gusto mong mangyari ngayong taon or usually dito nag-uumpisa yung tinatawag na vision board.
Hmm. Hmm.
Kasi sa sa iba imbes na magbibigay ng resolution, nagvi-vision board sila for na January up to December, ano yung gusto mong ma-attain.
Vision. Hmm.
Tapos pero ang inaano natin dito mga small goals lang.
Okey.
Tama.
Tapos after that, you celebrate each na ano, na achievement na small goals lang para sabihin mo, "Uy, after one month na na-reduce ako ng one pound."
Each win. <chuckles>
Oh.
Pero
Hmm.
Oh, okey na yun.
celebration yun.
Still,
Ay
Celebrate pa rin,
small
kaso 'pag
oo.
wins.
nag-celebrate ka naman baka naman one pound Dala
Ay, binabalik. <laughs>
<laughs> Naibalik lang din,
Kumain.
Bumalik agad.
I imbes na ano,
<chuckles>
mm.
imbes na quarter pounder na hamburger ang kainin mo, one pound burger, hindi bumalik din yun.
<laughs> Bumalik lang din, mm.
<chuckles> Yung mga tipong gano'n or kaya nakatulog ako ng ganito or may nagawa akong ganito or parang halimbawa kahit sabihin mo lalo na sa mga estudyante, at least sabihin mo me nagkaroon ako ng one hour na time na mag-study or na-reduce ko yung paggamit ko ng gadget kahit thirty minutes, yung mga tipong gano'n.
Yes, celebrate small
Mm.
Ng win,
wins.
Pero
small win.
Oo.
Dok, papaano naman po, ah, gaano po ka-effective naman yung magiging kinder ka sa sarili mo when it comes kapag kunwari po hindi mo na, ah, parang na-disappoint ka dahil hindi nangyari po yung isa pong goal mo. Kunwari for this month, ito yung goal mo sana, ito yung resolution mo, eh, hindi po nangyari. Gaano naman po kaimportante na medyo bigyang pataan yung sarili po?
Ay pwede naman kasi pwede naman kasi sabihin mo na parang hindi hindi sa dine-delay ha, pero binibigyan mo ng chance yung sarili mo na idadagdag ko yan for March.
Hmm.
Hmm, pwede ba?
Parang gano'n.
Ah.
Kasi ang mangyayari very frustrating na parang halimbawa January wala ka nang na-achieve, idadagdag ko yan sa February, hindi mo na naman ma-achieve, idadagdag ko lang. So, 'di ba mag-o-overload na ng ano, so dapat kaya nga sabi ko small goals lang, hindi kinakailangan na big goals.
Puro pile up na. Hmm.
Kasi pupuwede naman sabihin mo na, um, halimbawa gusto mo talaga mag-travel, 'pag titignan mo talaga kung kung sa sobrang daming nagba-vlog ngayon, masyado kang maraming ano, expectations na kaya kong gawin 'yan.
Ah, oo nga
<laughs> Pero
Opo.
'no.
pero yung budget mo hindi kakayanin.
Oo nga.
So, a ako siguro ang gagawin ko talagang che-check ko lahat, eh.
Hmm.
Opo.
Tapos titignan ko yung sa magtatanong-tanong din ako kung totoo talaga yung Yung mga nakalagay dun sa mga travel goals ng mga tao dahil kasi kung minsan hindi, eh.
Mhm.
Hmm, hype 'no.
Dahil dahil kas tapos, um, like, ah, one time na nagpunta sa nag-Korea ako nun, parang sabing gano'n ta "Hindi gan'to, gan'to, gan'to yung spend mo." Tapos sabi ng isang classmate ko, "Hindi, gan'to gawin mo, mag-plan ka na ganito yung o yung araw ng pagpunta mo tapos magugulat ka lahat ng bus libre." Totoo naman. Talaga hindi talaga kaya parang yung tour mo parang, "Ay nakabawas na ako sa gan'to."
Hmm.
Yung mga gano'n.
Opo.
So, siguro makikinig ka rin.
Mhm.
Yes.
Dahil
Dok, paano natin malalaman if yung isang goal ay hindi naman talaga natin personally attainable, hindi sa, para sa atin? Kasi Dok, when, meron nagsasabi na, hindi, kaya niya nga eh, bakit ako hindi ko kaya? Yung mga ganun, Dok. Anong, paano ko malalaman, Dok, na kaya kong ma-achieve yung goal or yung resolution ko?
Una, kung achievable talaga sa kanya, it's because dahil kasi may kakayahan siya physically, psychologically, emotionally, or financially.
Hmm.
Kasi paano kung something is like parang sabing gano'n na bibili siya ng kotse, eh, ikaw bibili ka ng kotse, tanungin mo muna yung sarili mo, kaya mo bang bumili ng kotse dahil dun sa trabaho mo?
Compare, compare eh, uso eh.
Paano ka ma paano mo ifa-fund yung finances dun?
Hmm.
Kasi nakakaano rin, eh, nakakaengganyo yung sinasabing zero down payment, 'di ba merong gano'n?
Yeah.
Pero sa sobrang taas naman ng magiging more ano daw, um, ah, monthly amortization nun, hindi mo rin pala kakayanin.
Amot.
So ano, i-embargo lang yung sasakyan.
Mm.
So, ikaw din mismo parang iko-consult mo rin yung iba. Merong iba kasi na talagang, um, magagaling in terms of yung sa how they will be able to budget.
Mhm.
Lalo na kung may kaibigan ka na, parang ang tipid-tipid mo pero bilib ako dahil kasi na nagagawa mo 'tong mga bagay na 'to.
Mhm.
Puwede yun.
Oh.
Tapos ano yung ano yung pupuwedeng paraan para sa gano'n magawa ko 'to lahat?
Hmm,
Hmm.
Gano'n.
naisip ko nga Dok tungkol dun sa mga share-share nga kasi kunyari, minsan tayo, eh, may mga small wins nga ta's mahilig natin i-share. Meron ba yun parang, um, maganda o hindi magandang effect naman dun sa mga nagko-consume ng mga gano'ng mga post, Dok? Baka mamaya naiko-compare nila yung sarili nga nila, "Ah, si gan'to, gan'to yung resolution, ako din kaya gano'n yung gawin gawin ko or gayahin niya o kaya mai-compare naman, 'Ay siya gan'to na yung progress, ako hindi pa." So ano oo, ano ano po yung mga risk sa mga gano'ng klaseng mga pagpo-post, pagshe-share nung ating mga resolution?
Ako wala pang
Siguro 'pag nagpo-post tayo, hindi pupuwede nating gumawa ng sariling disclaimer.
Hmm.
Hmm.
Yung para sabihin niya na, "Ito nagawa ko lang dahil kasi gan'to. Pero hindi ibig sabihin attainable din ito para sa ibang tao."
Mm.
Mhm.
Parang gano'n. Kasi kung minsan tayo masyado tayong na naapektuhan din sa mga ano, sinasabi na ba parang, "Kaya nila yun, eh, samantalang mas matanda nga sila kaysa sa'kin pero ba't nagawa yun?"
Mm. Mm.
Sabi ko, "Ako hindi ko kaya."
<laughs> Like halimbawa 'pag sinabing gano'n na, ay magma-marathon yung isang seventy-year-old, parang gano'n.
Mm. Mhm.
Seven tapos ako parang fifty lang gano'n, <chuckles> pero bakit hindi ko kaya?
Nape-pressure.
Oo, tapos pinipressure ko pa yung sarili ko, so mas lalong mali.
Hmm.
Parang 'pag tinanong mo rin naman, ako halimbawa kung ako yung seventy year old sasabihin ko, "Kaya ko nagawa ito dahil kasi sobra yung training ko from the gan'to." So
Hmm.
Hmm.
parang, "Ay hindi pala ako pang gano'n." So yun lang sana parang eh oo.
Mas kilala yung sarili.
Mas siguro maganda kung maging aware din yung mga nagpo-post na kung papaano nila na-achieve yun in such a way na hindi naman din madi-discourage yung iba dahil kasi
Mhm.
Hmm.
makikita nila may proseso, eh,
Hmm.
Yes.
parang gano'n.
Pero Dok, dun sa mga binabanggit niyo po kanina na mga resolutions, yung mga vision board, ano pa po yung mga pupuwede pong maging tools naman para makatulong po na makapag-set po tayo ng realistic nga po ng mga goals or resolutions?
Una siguro, one way. One way is talagang usong-uso ngayon journaling. Pangalawa, kung hindi naman journaling, at least yung mga cellphone niyo gamitin niyo yung paglagay ng sa mga notes dun.
To-do list.
Oo, yung mga tapos at the same time, merong mga al mag-set kayo ng mga alarms.
Ah, opo.
Yes.
Hmm.
Kasi kung minsan 'pag yung mga may alarm dun parang magugulat ka, "Ay, it's time for me to gan'to, ganyan-ganyan."
Mhm.
Lalo na yung mga gusto mag ay ano, ah, intermittent fasting, yung mga tipong gano'n.
Uminom ng maraming tubig.
Oo, yung
Uh-huh.
Mhm.
mga tipong gano'n. So at least meron kayong ise-set na talagang makakatulong sa inyo. Use yung yung, ah, creativity at the same time yung capacity niyo ng na kung papaano niyo i-handle yung technology na meron kayo dahil ang dami niyong mga gadgets.
Knowledge. Oh.
Mhm.
Pero Dok, sa mga ano po ba, sa mga resolutions na gusto niyong kunyari gusto niyo pong i-achieve, may difference po ba yun? Kasi parang may nabasa po ako sa social media na dapat daw kapag may mga plans ka, wag mo daw sasabihin sa kahit kanino. Meron daw po bang factor yun sa sa brain natin na kapag sinabi po natin sa someone, eh, kumbaga parang mas na nale-lessen yung commitment. Totoo po ba yung mga gano'n?
Ah, okey.
Mhm.
Halimbawa, ang neurotransmitter kasi natin, parang, um, tanda mo 'di ba merong conscious, subconscious at saka yung talagang hindi natin alam na parang, ah, involuntary na papasok sa utak natin.
Mhm.
So halimbawa 'pag naka-mindset, kaya nga sinasabi ko sa inyo, first, be mindful before doing the mindset.
Hmm.
Okey.
Kasi 'pag mindful ka na achievable mo siya, tapos naka-focus ka dun sa present, dun mo mangyayari, yun yung magiging mindset mo. Once na naging mindset siya, sa loob lang yan, hindi yan pupuwedeng ilabas. Kasi once na ilabas mo, balewala.
Hmm.
Hindi mo ma-a-achieve siya dahil kasi parang binulgar mo na, eh. So ang mangyari, ikaw mismo pinipressure mo yung sarili mo dahil sinabi mo sa ibang tao.
Mm.
Mhm.
Okey, hmm.
'Di ba? Dahil kasi siyempre parang, "Oh, na na ano mo na, sabi mo gan'to bakit ano na end of January na ba't wala pa rin nangyayari?"
Sabi mo.
'Di ba? Kasi sinabi mo nga, eh.
Ah, Okey. So mas ang mas better po is ano kumbaga private lang na yung mga pagpaplano-plano mo, 'wag niyong ibo-broadcast po sa mga kakilala, oo.
Oo. Oo, siyempre ako kung may vision board ako, sa loob lang ng kwarto ko yun, balewala, hindi ko papakita sa iba kasi parang, ang yabang ko naman gagawin <laughs> lahat yun, parang gano'n.
Hmm. Hmm. <laughs> Oo. Mm, mm.
Tsaka Dok, may iba po kasi, meron pa kasi akong nakikita sa social media, yung yun nga yung binabanggit ni Ian na pagka na-broadcast for example, na i-share niya yung kanyang mga resolutions, yung mga naniniwala po sa mga evil eye daw na parang 'pag daw ano, parang narinig ng iba or nakita ng iba yung ganito, nasilip yung mga resolutions nila, hindi daw nagkakatotoo. Yung mga paniniwala po nila na gano'n. So parang 'pag hindi po nangyari, naisisisi po dun sa ibang mga tao.
Yeah.
Alam mo ang mga tao ang hilig manisi 'pag may hindi na 'pag kahit na ano halimbawa halimbawa na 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 na-trip ako dito, halimbawa nadulas ako, hindi ko sisisihin yung floor, kahit na sasabihin kong madulas siya, sasabihin ko, "Siguro naitulak ako ni <laughs> Naku
Naghahanap ng sisisihin. <laughs> Nanisi, ano?
Kay may naka may nakatapon dito 'di man lang nilinis.
oo, yung gano'n, 'di ba yung Oo, 'di ba parang yung gano'n, gagawa ka imbes na sabihin mo of your own doing, sisisihin mo yung ibang
Yeah. Yeah.
Hmm.
tao. Ang hilig-hilig natin sa gano'n kaya ang tendency parang kahit kahit anong bagay parang halimbawa sinabi tinawag ka ng ano, tinawag ka ng admin, tapos sabing gano'n, tapos pinagalitan ka. Ang una mong tanong sabi niya gano'n, "Oh, ikaw ganito, ganito." Tapos sabi niya, "Sino ho nagsabi?"
So
Oo.
Sino nagsumbong?
Wag niyong
Oo nga 'no.
May nagsumbong.
sabihin wag niyong sabihin hindi
Sino yun?
May nagsumbong agad.
sinabi, ah, hindi niyo gagawin, sino nagsumbong nun? Oh, 'di ba imbes na sabihin mo na, "Opo, sorry, ah, kasi talagang na-late po ako."
Oo nga 'no.
Para sasabihin, "Sino nagsumbong na na-late ako?" 'Di ba yun yung nag ah, nagiging ano natin kaya nagka nagkakaroon tayo ng sinasabi ko nga sa inyo, nauuna nga kasi yung mindset natin na may nag basta 'pag
Yung tao agad.
Hmm, okey.
ganyan merong nagsusumbong im imbes na imbes na sabihin natin na maging mindful tayo na, "Hindi gagawa ako sorry po ano, ha, kasi gagawa ho ako ng paraan kung paano ako hindi magiging late next time."
Hmm. Isip muna.
'Di ba yung mga
Hmm.
Maging
tipong gano'n?
Mhm.
achievable yung goal
Yeah.
Oo.
mo.